Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kahit pa nangako na noon na hinding-hindi na siya tatakbo pa sa politika matapos ang kanyang pagkatalo sa 2022 presidential election, ay eto na naman muli si dating Manila Mayor Isko Moreno na tumatakbo sa pagkaalkalde ng Maynila. Alam ng lahat kung gaano ka makimasa si Isko, rason kung bakit malakas ito sa mga tao, kung kaya't ramdam ang kaba ng kanyang dating kaalyado na ngayon, Mayora ng Maynila na si Honey Lacuna. Hindi maitatago ang pagkadismaya nito sa salitang hindi na panindigan ni Isko Moreno, kaya ito ang kanyang sigaw. 2016, matapos mahalal bilang pang-16 na presidente ng Pilipinas si Davao City Mayor Rodrigo Duterte, ay naging isa sa mga kampanya nito ang paglinis sa mga estero ng buong Pilipinas. Nakakasulasok ang amoy ng mga kalye lalo na sa ilang lugar sa Metro Manila. Dugyot na dugyot ang hitsura ng Baclaran at Divisoria noon, kaya kaagad itong nilinis. Hindi nakaangal ang mga mayor ng bawat lugar sa kagustuhan ni Presidente Duterte na linisin ang kanilang nabubulok na nasasakupan. Naging aktibo si Nooy Mayor Isko Moreno sa pagpapatupad ng utos ni PRRD. Binuwag ni Isko ang mga wala sa ayos na mga pwestong nakabalandra sa gitna ng kalsada ng Divisoria. Ganon din ang mga nabubulok na mga basura na kung saan-saan lang ipinagtatapon. Nang matapos na ang termino ni Rodrigo Duterte, ganon din ni Isko Moreno, ay kitang-kita na naman ang muling pagbabalik sa dating amoy at itsura ng mga lansangan hindi lang sa Metro Manila, kundi sa iba pang mga lugar sa Pilipinas. Ngayong gusto ni Isko na muling maging mayor ng Maynila ay muli na naman itong may ipinangako sa mga tao na gusto niyang gawin. Ito ang mga napuna ni Isko ngayon sa lugar na dati niyang nasasakupan.
Ang una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Total, ang hinahanap nyo, isko, bibigyan ko kayo iskoba. Pwede. Bara-bara lang. Enjoy.
Josta Mafia.
Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
O, pangalawa, kasi inuuna ko yung damdamin nyo, yung napapansin nyo. O, ito naman. Nay, tay, napapansin nyo ba? Parang dumami na naman ang mga kriminal sa Maynila. Kriminal, kriminal. Oh, yeah. Tulonggis to. Nagkalat na naman ang tulonggis. Hold up dito, hold up doon, snatching dito, snatching doon. Riding in tandem. Parang walang gobyerno sa Maynila. Napapansin nyo? At dumami na naman ang adik. Ay! Mga adik! Bago na kayo! Pabalik na ako! Tigilan nyo na yung trompeta, ha? Tigilan nyo na yung roll. Roll. Tigilan nyo na yan. Ito, walang chemical. Nay, tay. May awa ang Diyos. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Nagawa ko naman na ito dati. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko sa inyo yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Yung habang natutulog kayo sa peligro de ora, mahimbing ang tulog nyo, panatag kayo kasi nasa likod ng isipan ninyo. Hindi kayo nag-alala dahil alam nyo si Yorme madaling araw nag-iikot pa. Gusto nyo ibalik yon? Ibabalik ko sa inyo yon. Pangatlong gagawin ko, yung napanood nyo, yun na yun. MBN. Minimum Basic Needs. Talaga pong totoong 100% idol ko si Lee Kuan Yew. Totoo yan. No question. Kaya pag nakita ninyo yung mga pinaggagawa kong development, halos mirror. Duplikado. Ibabalik ko at ipagpapatuloy natin ang paggawa ng in-city vertical housing program.
Ide-develop ko tuloy-tuloy ang health center na walang online schedule, na may gamot, may calcium para sa mga test bone, kasi kailangan talaga iron and calcium para sa mga buntis. Vitamins at maintenance ng... Oy, shout out ha, special mention. Yung mga lolo't lola ko, I love you. Ibabalik ko na cake nyo. Tinaasan pagkunwari ng lokong to. Para lang silawin ng tao, 1,000 na raw, 1,000. Wala namang cake. Wala namang maintenance. Ensure. Black rice. Tama mali? Ganun din ang kwenta nun eh. Tinapat pa ng halalan. Uwe. Oh, Nay, batas daw niya. Tama. Inangkin mag-isa, di ba? Ah, tama ha. Tama, matalino talaga mga taga Maynila eh. Oh, healthcare, housing, education, and jobs. Yung apat lang na yan. Bakit? Nay, tay, hindi ko kayo mapapayaman. O sino mang gobyerno, wala makapapayaman sa tao. Pero ang gobyerno, kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng taong bayan.
Sa kada palit ng mga uupong politiko ay hindi maiiwasang may mababaklas sa kinauupuan niyang pwesto kapag bagong administrasyon na ang papalit. Ito ang plano ni Isko na gagawin sa asawa ni Mayora sakaling siya na ang papalit na bagong alkalde.
Asawa ni ate, Dr. Fox, tama ba? Nakaupo? Yan ang una kong ireregalo sa inyo. Yan ang una kong tatanggalin. Bakit? Bakit to? Yan ang nagpahirap sa mga nanay at tatay natin sa health center dahil pa online, online schedule pa. Wala na ngang gamot. Ipinagbabaka sakali mo na nga lang. Tapos mag-online schedule ka pa? Wow! Sosyal. Eh, paano pag wala ka cellphone? Paalam na. May cellphone ka nga, wala ka naman load. Tosgas ka pa. Ito, masakit. Hindi ka marunong mag-cellphone. Hindi ka marunong mag-online. So, kailangan yung sakit mo, i-schedule mo din. Tama ba?
Walang kapararakan. Eh ngayon may bago. Nung isang araw, oh, magpatuloy daw kayo. Pero kailangan may PhilHealth. Wow! Bibiyakin mo lang, kailangan ko PhilHealth. Alam mo, it doesn't make sense eh. It really, it's really, ang sama eh. Pero anyway, tuloy natin. Ilan na sila? Panglima, si ate. Nakaupo? Upong-upo. Ilan sila? Happy? Masaya ako. Deep inside, and I swear to God, I'm happy for them. Na yung hindi napagtagumpayan ni Boss Danny sa maliit naming tulong sa pagtataguyod sa kanila, napagtagumpayan nilang magkakapatid. Ngayon, kung sila'y naging mabuti sa tungkulin nila sa taong bayan o hindi, ay hindi naman ako para humusga. Taong bayan ang maghuhusga niyan.
Simulat sapul ay ganito na ang uri ng politika dito sa ating bansa. Bawat nasyon ay may kani-kanilang estilo ng pamamalakad sa kanilang bansa ng kanilang mga politiko. Malas man o swerte, ay ganitong klase ang estilo sa ating bansa na pamamalakad ng ating mga politiko. Ang tanong, sang-ayon ka ba sa sinasabi nila na balik dugyot na naman ang Kamaynilaan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.